isa na namang OFW ang humingi ng tulong sa programa ni Rafi Tulpo dahil di umano sa mga nararanasan nito sa pinagtatrabaho nitong bansa sa Damam, Saudi Arabia. Daing ng nasabing OFW, bukod nga sa overwork na ito, ay sinasaktan pa ito ng kanyang amo. At ilan pa nga rin sa hindi nagustuhan nito ay ang ilang mga bagay na hindi nasunod sa kontrata nito. Sinubukan pa nga nitong lumapit sa kanyang agency, pero ang sagot lang ng mga ito bakit naman daw ito magre-reklamo? Hindi naman daw nito kakargahin ang mga tao sa bahay kung saan ito nagtatrabaho. At laking gulat pa nga nito na ang inaasahang pitung tao na kanyang pagsisilbihan ay biglang umabot sa 21. At kung ano-ano nga ang mga pasakit na inabot itong si Kabayan, panoorin natin ang video na to. Senator Rafi Tulpo, nanghingi po ako ng tulong na makauwi ng Pinas. Sinasaktan po ako ng aking amo at overworked na rin po ang nakalagay po sa kontrata ko, 7 katao lang po. Pagdating ko po rito sa bahay na to, 21 katao po ang pinagsisilbihan ko. Ang sabi po ng agency ko, bakit ba daw ako magre -reklamo? Hindi ko naman daw po kinakarga ang mga tao dito o binubuhat. Hindi ko na po kaya. Matulungan niyo po sana ako makauwi, sir. Happy po. Sir Jeffrey, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Okay, si Ma'am Beverly ay nasa Saudi Arabia ngayon nagsumbong siya na sinasaktan siya ng kanyang amo. Opo. Oh, Gano'ng katagal na po siya sa trabaho? mag po sa 12. Ma'am Beverly. Hello po. Nasaan po kayo mismo ngayon? Sa accommodation o diyan po kayo sa bahay pa rin ng inyong amo? Nasa bahay po ako na. Sinasaktan po kayo ng inyong pong amo? Opo, isang beses po ako yung sinaktan. At nakapagsumbong na po kayo sa inyong agency? Opo, nagsumbong po ako sa agency ko pero binaliwala lang po ko ng agency ko tapos nakausap ko po yung agency dito sa Saudi mm -hmm. ang sabi po nila kahit magsumbong pa daw kaninong gobyerno hindi po daw nila ako hindi po daw ako paki hangat hangga't hindi po na pipirmahan yung exit visa ko hindi po ako makakauwi nangangamba po ako sa Rapidool po na ganto po yung ginagawa nila sa akin 21 po yung tao dito 21 Opo Seven lang po yung nasa kontrata ko. Sa kontrata na pinirmahan mo, seven lang yung mga kasamang dito sa bahay. Pagdating mo dyan, Opo. 21 pala sila. Opo. At karamihan mga estudyante. Opo. Nagreklamo po ako sa agency ko. Sabi ko, bakit po ganun ma'am? Sabi ko sa agency ko, ito lang po yung nasa kontrata ko. Bakit po pagdating ko dito, 21? Ang sagot po ng agency ko, bakit? Anong karapatan mo magreklamo? Kinakarga mo ba sila? Binubuhat mo ba sila? Yun po yung sagot nila sa akin. Tapos mag-isa lang po kayo na nag-aalaga dun sa 21 na katao. Opo. Grabe naman. Wala po, hindi okay, yung sir. Pag nagpahinga po ko sa washing area, pinapagalitan po ko agad ng amo kong babae. Okay. Pinapahinga po ko kagad sa mga anak niya. Ma'am Surilio, magandang hapon. Sina, Sina Turtle po. Good afternoon po. Ang sarap niyo ipasara, ma'am. Nagsumbong mm. na pala sa inyo itong si Ma'am Remaline tungkol dun sa kapananakit at saka hindi nasusunod yung kontrata, dead ma lang daw kayo. Ano kayo ko ipasara ko kayo sa palagay mo? Sir, regarding po kay ano, sir, kay Miss Common, ano, since ko po, po yung welfare officer, sir, wala po talaga akong na-receive na reklamo kay ano, kay Common. Wala po talaga akong na-receive sa kanya kasi unang-una, sir, Uh, Bawag ka po. Sinungaling ka. Tawag ako. Magandang hapon po, Atty. Patricia. Sen Rafi, good afternoon po, Sen. Gusto ko po sa araw na ito, uh, ma-rescue na po itong si Ma'am Beverly at madala po sa shelter natin sa Saudi. Actually, Sen Rafi, kanina po, kausap ko na po yung ating well welfare officer na nasa Alcobar, sir. Okay. So, pinakausap na po natin yung ating retained lawyer doon para po mm -hmm. ma-pull out na si Beverly. At uh, makapunta na rin po tayo, makahingi tayo ng support sa polis po doon sa Saudi. Very good. Ngayon po araw na ito, ma'am, ma. hindi na... Hindi na pagtatagalin pa kinabukasan, hindi na paabutin kinabukasan. Ngayon po araw mismo, okay ma'am? At Sige attorney? po sir, update po namin kayo agad-agad tungkol dyan. Kasi delikado rin itong sitwasyon sir. niya, lalo pag nalaman ng amo oh, na nagsumbong oh, oh. na sa atin. Opo, sir. Ang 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 delikado pa yung 21. Hindi mahirap na sitwasyon po talaga 'yon. Hindi kaya ng kababayan natin yung siya mag-isa 21 cent. O itong sinasabi ko eh attorney kauna na dapat meron tayong system in place na magkaroon ng strict monitoring sa lahat ng mga OFW na pinapadala sa Saudi o saan man dyan sa Middle East para masiguro na susunod yung kontrata, di ba? Suportado po namin sa OA Sen. na matagal ko na po yung uh, naririnig po sa inyo at talagang gumagawa rin po kami ng paraan dito with DMW. Pero sen maidagdag ko rin. Yes, ma'am. Dapat po ito mga nire-reklamo na employer, siguraduhin talagang hindi na makakuha ulit ng Pilipino, sir. Kasi baka mamaya, mapauwi natin ito, tapos kumuha na naman po sila ng iba. Kaya sa itong mga agencies din natin, pakausapin natin, Kailangano blacklisted na yung mga 'yan. Ito pong AAV Talent Training and Management, paki-blacklist po ito. I-endorse po namin sa DMW sir para uh, ma-imbestigahan at ma-sanction -ma sir. Kasi narinig ko po yung kababayan uh, natin si Beverly, eh sure sure and, and then I I believe nakausap niya talaga yung nagbrief sa kanya. So hindi pwedeng sabihin po ng AAV na wala siyang nakausap. I'm sure meron siyang ano diyan po sir. Kaya nga They po. Proof siya diyan. Gano oh, naman po. yung mga agency. Uh, ang pag naipa-deploy na yung, yung, mga OFWs natin, binibitiw na nila dahil natanggap na nila ng pera eh. So parang wala na silang pakinabang doon sa OFW natin. Kaya ito yung sinasabi ko, pag may mga ganitong klaseng kamalian ng agency, agad-agad po natin ipa-blacklist. Ma'am Remaline. Yes, sir. Naririnig ko po kayo, sir. Ipa-pa-blacklist ko po pala kayo. Baka next week, hopefully, blacklisted na po kayo. Remaline. Uh, sir, sa, at kapag medyo ginaganaganahan ako, papasara ko kaya kayo. Sir, I swear to God po, sir, wala po akong na-receive na reklamo from Miss Common. Tinanong ko po yung ibang staff dito kung may na-receive silang complaint from sa as a worker. Pero sinasabing wala rin po silang na-receive. Ginagawa din po namin yung lahat. Once po na mak makareceive kami ng complaint, sir, lahat po Inapaluap namin yan kaagad lalo po pag maltreatment na kasi wala po kaming pinapabaya aplikante kasi alam po namin sir na obligasyon at responsibilidad po namin sila. Pag may masamang mangyari sa kanila kami po, cargo po namin sila sir. Kaya bakit po ako magsisinungaling sir? Bilang will officer, bakit po ako magsisinungaling? Kaya nga po bago nung na-receive na po namin itong complaint sir, nagulat ako bakit ganito wala kaming na Kaya Tinanong ko kaagad yung mga staff dito, sir, kung meron ba silang na-receive kasi maltrato to, sir. Hindi to dapat pababayaan kasi significant case po yan, maltrato to. Sinungaling ka pagkatapos mo makuha yung pera na galing sa ano. Sinungaling ka, di mo na ako kinamusta. Sabi mo, every week, tatawagan mo ko, kakamustahin mo ko, nasaan na. Four months na ako dito, wala. Ganito na lang po, Ma'am Remalin, sa DMW na lang kayo o at magpaliwanag kasi imbestigahan po kayo Hingin doon na sa inyong pagiging pabaya. Agency. Nasasaktan din po kami pag nasisigawan din kami ni sir kasi hindi naman, hindi niya pa kami naririnig yung side namin. Masakit din po yun sa side namin na ginagawa namin. Ma'am, ma, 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 mas masakit yung ating kababayan sa Saudi sinasaktan at kinakawawa at wala kayong ginagawa kasi tama nga naman si Ma'am uh, Beverly, dapat on a regular basis, yun siya sabi ko monitoring, tumatawag, kumusta ka na, ano bang sitwasyon mo dyan, kumakain ka ba, nasusunod na maayos, nasusunod ba yung kontrata, etc. Which hindi nyo ginawa, dahil kung ginawa nyo yun, hindi na sana umabot sa ganitong sitwasyon. Secretary Hans Leo Kakdap, magandang hapon po sir. Yes po, Senate Chair, magandang hapon po sir. Okay, ang sunod ko po sanang gustong mangyari, paimbestigahan po itong agency at kung kailangan, kailangan po okay. i-blacklist o ipasara, gawin po natin, sir. Okay po, okay po uh, Sen. Responsibilidad ng ahensya na una mag-monitor, pangalawa mag repatriate at uh, wala na hong ifs and buts doon Sen. Nadidinig ko, medyo nangangatwiran pa. Walang ifs and buts doon sa dalawang obligasyon na yon at uh, uh, mag-launch din tayo, lulunsa din tayo ng investigasyon dyan sa ahensya ah uh, kung ano man ang kinaratan, kung bakit yun ang kinarat na ng kababayan natin. Papunta rin po ako ng Saudi mamayang gabi sen. So, titingnan ko po rin yung kaso na yun. Ayun. Pero ang gusto ko sana, uh, um, ngayong araw din mismo, meron na pong pupunta doon ng mga welfare yes, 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 natin para sa Of course, okay. of course pero Meron na pong mag-attend to her. And uh, yung sinasabi niyo po, ah, uh, uh, we will work together with Admin PY to to bring her home safely. And then, of course, sa uh, side ng DMW investigation, uh, and uh, suspension of the agency. Ayun. Salamat po. Sobrang maraming salamat okay. po, sa Secretary Hansley Leo Kakdak ng DMW. Magandang hapon po, po. Okay. Sec. Maraming salamat po, Sen. Mabuhay po kayo. Salamat din kay Attorney Patricia Yvonne Kaunan, OWA Administrator Attorney. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sen. Mabuhay din po kayo na. Ma'am Beverly, help oh. is coming. I-rescue po kayo oh. sa araw na ito. Thank you, eh. Thank you po. Opo. Hindi mo na po alam yung gagawin ko. Kasi sabi po dito, kahit sino daw pong gobyerno ang tawagan ko, hindi po ako makakauwi. Mga Maka na na kawipirpahan. Lakasan mo lang lagi yung loob mo dyan. Lagi kitang pinagdadasal. Lagi naman tayo nagdadasal tuwing paggising mo. Basta huwag kang bibitaw sa taas. Lagi, ka lagi tayong manalig sa Panginoon. Tsaka ito na nga, nakahingi na tayo ng tulong kay Sir Rapitul Tulpo uh, na makauwi ka. Papasalamat tayo sa kanila. Salamat. Salamat sa lahat ng tulong mo, love. Lagi ka mag-iingat sa bawat biyahe mo. Pasensya na kung di matutupad yung pangarap. Mm -hmm. Okay Because lang yung, okay lang, basta makauwi ka ng maayos, ligtas para sa mga anak mo. Kaya ka nag-abroad kasi gusto mo matubos yung bahay mm -hmm. Nakasangla po kasi. Eh hindi naman po alam namin na ganito yung mangyayari. Sige po. Ngayong araw nito tulad ng pangako po ng OWA at saka DMW, susunduin na po siya. Rescue po ang tawag noon. Okay. Tapos dadalhin po siya sa shelter. Uh, ng ating gobyerno, embahada doon. Okay? Sige ma'am, uh, help is coming. Sabi ko kanina, hang on lang po kayo dyan para ting po yung tulong. Okay? Maraming sa salamat, sa salamat po, Sir Raffy Salamat po, Ma'am Beverly. Hindi na nga bago ang mga ganitong usapin, lalo na sa mga hindi nasusunod na kontrata sa ilan nating mga kababayan. Ang nakakainis lang dito ay ang hindi tuloy-tuloy na suporta ng ibang agency matapos nga nilang makolekta ang mga pera nagaling sa kanilang mga aplikante. At bigla na nga lang nagbabago ang kanilang timpla sa mga panahong nirereklamo na sila. Dahil tandaan natin, wala namang OFW yung hihingi ng tulong kung nasa mabuti silang kalagayan. Kaya naman, sa mga ibang agency, Wag lang sana tayong mukhang pera, ipakita nyo rin sana sa mga pinapadala nyong OFW na may malasakit kayo sa kanila para pag ng araw, hindi kayo maipasara. At kung gusto mo ang video na to at bago ko pa dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyo panunood.